Isang madamdaming pahayag ang binitawan ni Kris Aquino patungkol sa kaarawan ng kanyang bunsong anak na si Bimby, na nagbigay ng lungkot sa maraming netizens. Kasabay ng pagbati sa ikalabimpitong kaarawan ni Bimby, ibinahagi ni Kris ang kanyang pangamba na maaring ito na ang huling pagkakataon na makakasama niya ang anak sa espesyal na araw nito. Ang pahayag na ito ay bunsod ng patuloy na pakikipaglaban ni Kris sa kanyang mga autoimmune disease, isang laban na matagal na niyang kinakaharap habang nasa ibang bansa para sa gamutan. Sa kanyang mensahe, hindi maitago ang pagmamahal at pag-alala ng isang ina para sa kanyang anak, lalo na sa gitna ng mga pagsubok sa kanyang kalusugan. Binigyang diin ni Kris kung gaano kahalaga si Bimby sa kanya, at kung paano nito pinapagaan ang kanyang kalooban sa kabila ng mga pinagdadaanan niyang sakit at hirap. Marami ang naantig sa sinseridad ng kanyang mga salita, na sumasalamin sa takot ngunit kasabay nito ay ang walang kapantay na pagmamahal para sa kanyang mga anak. Ayon kay Kris, tinanong daw siya ni Bimby kung abot pa ba siya sa susunod na kaarawan nito, isang tanong na nagpapakita ng kamalayan ng bata sa sitwasyon. Ang kanyang tugon, bagamat masakit, ay tapat. Sinabi niyang hindi siya sigurado, ngunit patuloy siyang lalaban para makasama pa sila ng mas matagal. Bumuhos ang suporta at panalangin mula sa mga tagahanga at kapwa-artista, na umaasang malalagpasan ni Kris ang kanyang mga hamon sa kalusugan para sa kanyang mga anak. Makikita sa mga lumang larawan ang masasayang alaala nilang mag-ina, mga panahong puno ng sigla at walang bahid ng kasalukuyang pag-alala sa kalusugan. Sa kabila ng sitwasyon, nananatili ang pagmamahal at pag-alaga ni Bimby, kasama ang kanyang kuya na si Josh, sa kanilang ina, na nagsisilbing lakas ni Kris. Ang kaarawan ni Bimby ay naging simbolo, hindi lang ng pagdiriwang ng buhay, kundi pati na rin ng pagpapahalaga sa bawat sandaling magkakasama ang pamilya. Ang pagiging bukas ni Kris tungkol sa kanyang pinagdadaanan ay nagbibigay inspirasyon sa marami na harapin ang mga pagsubok ng may katapangan at pananampalataya. Patuloy ang panawagan para sa mga panalangin para sa paggaling ni Kris, na umaasang mabibigyan pa siya ng mahabang panahon kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Ang bawat araw ay itinuturing na biyaya, isang pagkakataon upang lumikha ng masasayang alaala at ipadama ang pagmamahal sa kabila ng mga limitasyon. Si Bimby, bagamat bata pa, ay nagpapakita ng katatagan at pag-unawa, na nagsisilbing inspirasyon hindi lamang sa kanyang ina kundi pati na rin sa publiko. Ang pamilya Aquino, sa gitna ng hamon, ay nananatiling magkakapit-bisig, pinapatunayan ang lakas na dulot ng pagmamahalan at pagkakaisa sa pamilya. Ang mensahe ni Kris ay paalala sa lahat na pahalagahan ang ating mga mahal sa buhay at ang bawat sandaling kapiling natin sila, lalo na sa oras ng pagsubok. Umaasa ang marami na sa susunod na kaarawan ni Bimby, mas malakas na si Kris at patuloy pa rin nilang maipagdiriwang ang buhay ng magkakasama. Ang laban ni Kris ay laban din ng kanyang mga anak at ng lahat ng nagmamahal sa kanya. Isang laban na hinaharap ng may pananalig sa Diyos. Ang pagmamahal ng isang ina ay walang hangganan, kayang harapin ang lahat, kahit ang pinakamatinding pagsubok, para lamang sa kapakanan ng kanyang mga anak. Patuloy nating ipanalangin ang kalakasan at kagalingan ni Kris Aquino, at ang patuloy na katatagan ng kanyang mga anak na sina Josh at Bimby. Ang bawat mensahe ng suporta at pagmamahal ay malaking tulong sa kanilang pinagdadaanan, nagbibigay lakas at pag-asa sa araw-araw nilang pakikibaka. Naway manatili ang pag-asa at positibong pananaw sa kabila ng lahat, at patuloy na pahalagahan ang bawat hininga at pagkakataong magmahal at mahalin. Sa huli, ang kwento nila ay paalala ng walang katumbas na lakas ng pagmamahal ng pamilya at ang kapangyarihan ng pananampalataya sa gitna ng unos. Isang madamdaming pahayag ang binitawan ni Kris Aquino patungkol sa kaarawan ng kanyang bunsong anak na si Bimby, na nagbigay ng lungkot sa maraming netizens. Kasabay ng pagbati sa ikalabimpitong kaarawan ni Bimby, ibinahagi ni Kris ang kanyang pangamba na maaring ito na ang huling pagkakataon na makakasama niya ang anak sa espesyal na araw nito. Ang pahayag na ito ay bunsod ng patuloy na pakikipaglaban ni Kris sa kanyang mga autoimmune disease, isang laban na matagal na niyang kinakaharap habang nasa ibang bansa para sa gamutan. Sa kanyang mensahe, hindi maitago ang pagmamahal at pag-alala ng isang ina para sa kanyang anak, lalo na sa gitna ng mga pagsubok sa kanyang kalusugan. Binigyang diin ni Kris kung gaano kahalaga si Bimby sa kanya, at kung paano nito pinapagaan ang kanyang kalooban sa kabila ng mga pinagdadaanan niyang sakit at hirap. Marami ang naantig sa sinseridad ng kanyang mga salita, na sumasalamin sa takot ngunit kasabay nito ay ang walang kapantay na pagmamahal para sa kanyang mga anak. Ayon kay Kris, tinanong daw siya ni Bimby kung abot pa ba siya sa susunod na kaarawan nito, isang tanong na nagpapakita ng kamalayan ng bata sa sitwasyon. Ang kanyang tugon, bagamat masakit, ay tapat. Sinabi niyang hindi siya sigurado, ngunit patuloy siyang lalaban para makasama pa sila ng mas matagal. Bumuhos ang suporta at panalangin mula sa mga tagahanga at kapwa-artista, na umaasang malalagpasan ni Kris ang kanyang mga hamon sa kalusugan para sa kanyang mga anak. Makikita sa mga lumang larawan ang masasayang alaala nilang mag-ina, mga panahong puno ng sigla at walang bahid ng kasalukuyang pag-alala sa kalusugan. Sa kabila ng sitwasyon, nananatili ang pagmamahal at pag-alaga ni Bimby, kasama ang kanyang kuya na si Josh, sa kanilang ina, na nagsisilbing lakas ni Kris. Ang kaarawan ni Bimby ay naging simbolo, hindi lang ng pagdiriwang ng buhay, kundi pati na rin ng pagpapahalaga sa bawat sandaling magkakasama ang pamilya. Ang pagiging bukas ni Kris tungkol sa kanyang pinagdadaanan ay nagbibigay inspirasyon sa marami na harapin ang mga pagsubok ng may katapangan at pananampalataya. Patuloy ang panawagan para sa mga panalangin para sa paggaling ni Kris, na umaasang mabibigyan pa siya ng mahabang panahon kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Ang bawat araw ay itinuturing na biyaya, isang pagkakataon upang lumikha ng masasayang alaala at ipadama ang pagmamahal sa kabila ng mga limitasyon. Si Bimby, bagamat bata pa, ay nagpapakita ng katatagan at pag-unawa, na nagsisilbing inspirasyon hindi lamang sa kanyang ina kundi pati na rin sa publiko. Ang pamilya Aquino, sa gitna ng hamon, ay nananatiling magkakapit-bisig, pinapatunayan ang lakas na dulot ng pagmamahalan at pagkakaisa sa pamilya. Ang mensahe ni Kris ay paalala sa lahat na pahalagahan ang ating mga mahal sa buhay at ang bawat sandaling kapiling natin sila, lalo na sa oras ng pagsubok. Umaasa ang marami na sa susunod na kaarawan ni Bimby, mas malakas na si Kris at patuloy pa rin nilang maipagdiriwang ang buhay ng magkakasama. Ang laban ni Kris ay laban din ng kanyang mga anak at ng lahat ng nagmamahal sa kanya. Isang laban na hinaharap ng may pananalig sa Diyos. Ang pagmamahal ng isang ina ay walang hangganan, kayang harapin ang lahat, kahit ang pinakamatinding pagsubok, para lamang sa kapakanan ng kanyang mga anak. Patuloy nating ipanalangin ang kalakasan at kagalingan ni Kris Aquino, at ang patuloy na katatagan ng kanyang mga anak na sina Josh at Bimby. Ang bawat mensahe ng suporta at pagmamahal ay malaking tulong sa kanilang pinagdadaanan, nagbibigay lakas at pag-asa sa araw-araw nilang pakikibaka. Naway manatili ang pag-asa at positibong pananaw sa kabila ng lahat, at patuloy na pahalagahan ang bawat hininga at pagkakataong magmahal at mahalin. Sa huli, ang kwento nila ay paalala ng walang katumbas na lakas ng pagmamahal ng pamilya at ang kapangyarihan ng pananampalataya sa gitna ng unos.